Isang gabi, nakatanggap si Nehemiah ng balita na yumanig sa kanyang kaluluwa. Galing ito sa kanyang kapatid na si Hanani. Ang Jerusalem, ang bayan ng Diyos, ang simbolo ng kanilang pananampalataya ay giba. Walang pader. Sunog ang mga pintuan. Ang mga tao'y pinahiya at inusig. Tahimik si Nehemiah. Hindi siya politiko. Hindi rin siya sundalo. Isa lang siyang tagapagdala ng alak ng hari. Isang lingkod sa palasyo ng Persya. Pero ang pusong may malasakit, kahit hindi mataas ang posisyon, ay kayang palakasin ng Diyos upang maging tagapagtayo ng pag-asa. At siguro, katulad ni Nehemiah, hindi mo rin inakala na ikaw ang magiging kasangkapan sa muling pagbangon ng iyong pamilya, ng iyong negosyo, ng sarili mong buhay. Nang marinig ni Nehemiah ang balita, hindi siya agad kumilos. Umupo muna siya, umiiyak. Hindi niya tinago ang sakit. Hindi niya pinilit maging matatag agad. At sa gitna ng luhang iyon, nanalangin siya ng malalim. Araw-araw, linggo-linggo, sa katahimikan, sa gutom ng pag-aayuno. Ang kanyang panalangin ay hindi lamang para sa lungsod, kundi para sa kabuuan ng bayan na lumayo sa Diyos at nagbayad ng kapalit. At sa panalangin iyon, may kasamang pagpakumbaba. Kami nagkasala, Panginoon. Ako man, ang aking pamilya, patawarin mo kami. Dito natin makikita ang pagbabago ay nagsisimula hindi sa labas, kundi sa loob, sa puso, sa panalangin, sa tunay na pagsisisi. Matapos ang mga buwang pananalangin, dumating ang araw na kailangang kumilos si Nehemiah. Habang naghahain sa hari, napansin nito ang lungkot sa kanyang mukha. At tanong ng hari, "Nehemiah, bakit ganyan ang itsura mo? May bumagabag ba sa iyo?"
Sa sandaling iyon, bago siya sumagot, nanalangin siyang muli sa kanyang puso. At pagkatapos, buong tapang siyang nagsalita. Bakit hindi ako malulungkot kung ang bayan ng aking mga ninuno ay wasak? Humiling siya ng permiso, ng sulat ng pahintulot, ng proteksyon, ng kahoy para sa pagtatayo. At pinayagan siya. Hindi lang basta pinayagan, pinagpala siya ng hari. Dahil kapag ang plano ay kalooban ng Diyos, kahit ang hari ay magiging kasangkapan. Pagdating sa Jerusalem, hindi agad nagpakitang gilas si Nehemiah. Hindi siya sumigaw ng, "May proyekto tayo." Sa halip, sa kalagitnaan ng gabi, tahimik niyang inikot ang lungsod. Sumakay siya sa kanyang kabayo, dumaan sa mga nasirang pader. Tiningnan ang mga sinunog na pintuan. Walang kasamang kampanya o papogi. Tinitingnan niya kung gaano kalala ang sira upang malaman kung ano ito bubuuhin. Sa ating buhay, may mga pagkakataon ding kailangan nating harapin ang mga sirang bahagi. Hindi para sisihin ang nakaraan, kundi para planuhing ayusin ito. Pagkatapos niyang magsiyasat, tinatawag niya ang mga pinuno ng kanilang relihiyon at mga ama ng sambayanan. At buong tapang niyang sinabi, "Nakikita ninyo ang lagay natin, ngunit ang kamay ng Diyos ay kasama natin. Magtayo tayo muli." At alam mo ba ang nangyari? Tumayo ang mga tao. Hindi lang mga eksperto, hindi lang mga profesional. May mga pangulo ng kanilang relihiyon, may mga karpintero, may mga negosyante, may mga gumagawa ng pabango. Lahat ay nag-ambag, lahat ay nagtayo ng bahagi nila ng pader. Walang maliit o malaking gawain, ang bawat bahagi ay mahalaga. Habang ang pader ay patuloy na tumataas, dumating ang mga kaaway, si Sanbalat, Tobias at Gesem. Tinawanan nila ang proyekto. Kahit suro, mapabagsak ang pader ninyo. Pero hindi nagpadaig si Nehemiah. Nagdasal siya, nagplano, naging matalino.
At sinabihan ang mga tao, sa isang kamay, magtrabaho kayo. Sa isang kamay, humawak ng armas. Ang iba'y bantay, ang iba'y nagtatrabaho, ang iba'y nagbabantay habang nagtatrabaho ang kapatid. Ito ang larawan ng isang komunidad na may layunin, handa sa panganib, pero tuloy sa paggawa. At muli sinabi ni Nehemiah, huwag kayong matakot, ipaglaban ninyo ang inyong mga pamilya, ang inyong tahanan. Ang Panginoon ay kasama natin. Ngunit hindi lang panlabas ang kalaban. May mga Hudyo ring nagsamantala sa kapwa nila. Pinautang ng sobra. Kinukuha ang mga anak bilang alipin. Inaalisan ng pag-asa. Galit si Nehemiah at nangusap siya sa kanila. Tayong lahat ay nagbalik upang magtulungan, hindi upang manlamang. Ang mga mayayaman ay tumigil, ibinalik ang mga inagaw, nagsisi. Ang pagtatayo ay hindi lang panlabas. Kailangan ding buuhin ang integridad, ang puso, ang ugnayan. Dahil hindi nila mapigilan si Nehemiah, gumamit ang mga kaaway ng panlilinlang. Nehemias, bumaba ka, mag-usap tayo. Pero sagot niya, ako'y gumagawa ng dakilang gawain, hindi ako maaaring bumaba. Gumamit pa sila ng huwad na propeta para takutin siya. Ngunit alam niya ang tinig ng Diyos at alam niyang hindi siya iyon. Kaya hindi siya bumaba. Hindi siya tumigil. Matapos ang singkwenta y dos na araw, natapos ang pader. Isang bagay na hindi akalain ng marami na ang pader ay naitayo. Ngunit higit sa lahat, ang mga tao'y muling nagtipon. Pinabasa ni Ezra ang salita ng Diyos. Lahat ay tumayo, nakinig, umiyak. Nang maisaayos ang panlabas, ang puso ay handa ng makinig muli sa Diyos. At sinabi ni Nehemiah, ang kagalakan ng Panginoon ang inyong kalakasan. Lumipas ang panahon, bumalik si Nehemiah sa Persia. At nang bumalik siya sa Jerusalem, nakita niya ang mga taong muling lumilihis. Kaya't muli siyang tumindig, muling naglinis ng templo, muling ipinaglaban ang kabanalan at ang kanyang huling panalangin.
Alalahanin mo ako, O Diyos, para sa aking katapatan. Kaibigan, ano ang bahagi ng buhay mo na nasira? Pananampalataya? Pamilya? Negosyo? Pag-asa? Gaya ni Nehemiah, huwag mong sabihing wala ako sa posisyon. Hindi mo kailangang maging kilala para magtagumpay. Kailangan mo lang maging handa. Magsimula sa panalangin. Sumunod sa utos ng Diyos. Tumindig sa gitna ng pagsubok at sa lahat ng tukso, paninira o pagod, sabihin mo rin, ako'y gumagawa ng dakilang gawain at hindi ako bababa. Sa kwento ni Nehemiah, nakita natin ang kapangyarihan ng panalangin, ang halaga ng pagkakaisa, ang katapangan sa gitna ng paninira, at ang katapatan hanggang wakas. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang sumagot sa tawag. At kung gagawin mo ito, makikita mong muling mabubuo ang mga sirang bahagi ng buhay mo. Handa ka na bang itayo muli ang iyong buhay? Dahil tandaan mo, ako'y gumagawa ng dakilang gawain at hindi ako bababa.